Yun, pahakot pasakay isang maulan na araw dito sa Pulilan. Yan, meron tayong biglaang hakot. Olympia Pulilan to Sampaloc, San Rafael. Yan. Bungad lang halos ng San Rafael yan. Pwede kang dumaan sa highway, pwede kang dumaan dito sa may loob ng Baliwag. At yan nga, naging dalawang hakot, medyo marami yung gamit. Pero hindi naman ganun kabigatan, mabigat pa yung mga last hakot namin. At ito syempre, umpisa natin sa yun, nagkaroon tayo ng biglaang hakot. Meron tayong hakot ngayon dito lang sa Olympia Pulilan to San Rafael lang, sa may basta Sampaloc San Rafael lang. Medyo marami-rami yung gamit at kinuha lang nila driver at saka truck lang. Kaya solo flight tayo ngayon. Kagaya kahapon. Yan, medyo maulan-ulan. Pero okay lang yan. Yun nga, syempre racket pa rin tayo kahit medyo para bumabagyo. May bagyo nga, hindi ko alam kung ano pangalan. At yan, pumunta na ako ron sa may pinaka-client natin. Kaso nga, bumuhos yung sobrang lakas ng ulan. Eh, de, tumabi muna ako dahil nga maaga pa naman. Dahil ang usapan naman 3, eh 2:30 nandiyan na ako sa paligid nung pagkukuhanan namin. Eh, de, nagmerienda muna ako. Kaso nga lang, naknanto ko, talagang di pa kami nag-umpisa, haggard na ako. Tsaka yan, nandiyan na ako sa Olympia dahil pinapasok na nila ako, pero nandun pala sa dulo, maligaw-ligaw din ako. At saka medyo marami nga yung gamit. Tinuruan ko, ang diskarte ko nga ako yung taga-kamada para alam ko yung mga paggagawin. Yan, meron sila mga malulupit na taga-buhat. Talaga mga solid na taga-buhat. Talaga mabibigat din yung gamit nila at marami nga din. Pero okay naman, nasurvive naman natin. Yung unang hakot namin talagang siksik na siksik yan. At isang mabilis na biyahe lang yan. Makikita nyo naman yung dami ng aming kinarga dito sa isang pinakabilis natin na babaan. Ang dapat talaga ako dyan, taga ano lang ako, ano tawag doon? Taga kamada lang at driver. Pero yan nga, tumutulong din tayo minsan magbuhat-buhat. Eh, ang gusto na yata ni sir, siya na yung mag-abot-abot na lang, ako yung magbubuhat. Eh, sabi ko, sir, ano ka ako, taga kamada lang ako, tsaka driver nga. Kasi yun yung usapan namin ni ma'am. Kaya yun, nagpalit ako, ako yung nag-abot-abot muna sa kanila ng mga ganyan. Tayo niya, medyo hindi ko inaasahan na hindi pala buo rin yung maibibigay sa atin dahil bukas nga daw i-Gcash. Pero sana naman, ayun nga, maibigay din sa atin. At mahirap na naman balikan at mangulit-ngulit sa mga client na minsan may kulang-kulang sa atin. At yan, medyo madami-dami nga yan. Pero yun, maraming maraming salamat nga pala sa mga nagtatagtag, share, nagko-comment. Kahit hindi magandang comment, sige, comment nyo lang yan. At saka, Basta enjoy lang natin yung mga racket-racket na ganyan kahit umuulan. At balang araw eh magagamay din natin yung sisteman sa pagpapahakot. Sa ngayon, syempre, minsan talo, minsan maganda, minsan sakto lang. Pero ganun talaga eh. Kesa wala, kesa nakanganga ka sa bahay, kesa nagne-Netflix ka lang, kesa kung ano-ano mga pinaggagawa mo, kung ano meron ka dyan, gawin mo na, ganun lang. Tsaka yun nga, hindi naman natin binibitawan yung ano tawag doon, yung sounds and lights. Pero meron nga pala tayong sounds and lights yan sa mga tropa natin na nangangailangan ng sounds and lights, sa mga nakakita ng neto, meron kaming sounds and lights. Pero yun nga, may na parang napakinggan ako na isang kwento. May isang unggoy na may candy sa may isang box, parang ganon. O parang ganito na lang, na pag hindi mo binitawan yung isang bagay, hindi ka na pwedeng humawak pa na ibang bagay. Kumbaga, sa negosyo man ganon, kung meron ka sa ngayon, ito yung maganda-gandang ang daloy ng negosyo sa'yo, mag-focus ka muna rito. Pero syempre, ayun nga, mas maganda pa rin yung mas marami kang negosyo na pwedeng asahan para kung mahina man yung isang ganito, meron kang pwedeng takbuhan o pwedeng sumalo sa mga panahon na mahina ka o kaya mahina naman yung pahakot, meron ka naman negosyo na ganyan. Basta yun nga, sabi nga, don't put your eggs in one basket. Parang gano'n. English yun, ha? Basta gano'n lang. Kung baga sa mga tropa natin dyan o sa mga batang magninegosyo dyan, ganyan lang, umpisa lang kayo sa kung ano meron kayo, tapos yan lang. Ay, enjoy nyo lang. Kung hindi nyo alam ang sistema, matututunan nyo naman yan sa mga maling transaction o luging transaction. Ganun lang yan, unti-unti lang. Malugi ka man ng ganito, okay lang yan. Ganun talaga. Basta may natututunan ka sa bawat lakad, sa bawat transaction na ginagawa mo. Tsaka yan, syempre nga, nade-develop ka rin kung paano ka makipag-usap sa mga client. May mga client talaga na kapwa mo naman Pilipino pero parang hindi kayo nagkakaintindihan sa salitang Tagalog. Pag pinasesend mo yung mga picture ng lahat ng picture, ang isesend lang yung mga iilan. Hindi, tapos nagkakagulatan kayo, ma'am, napakadami naman nung ganito ah. Hindi sinend, ma'am, kahit pakita ko sa inyo yung mga sinend nyo na ganito. Eh, hindi, iba, pasensya na hindi pala ka na, hindi pala ka na, hindi pala ka nasama sa video, parang ganun. Eh, hama na. Basta yun nga, marami kayong matututunan dyan habang nagpapahakot pasakay din kayo. O sa mga papasukin nyo rin yun. At alam ko naman, mas maganda rin, makikita nyo rin, maganda na racket din yung mga ganyan. At saka ito na, napangalawang pahakot na kami. At ito din si Sarang kasama natin, medyo hindi na siya sumama doon magbaba sa pangalawang hakot dahil nga taga-Pulilan siya, hindi na siya babalik na Baliwag. At saka medyo ang lakas ng ulan kanina kaya nahirapan kami. Eh, sira pa yung wiper ko. Kaya ayun, Buti na lang sa mga technique, yung pinagbabawal na technique, may nagtuturo sa atin, gamitan mo yung salamin mo rito sa harap, gamitan mo ng shampoo, conditioner para hindi ganun magbuo yung tubig o hindi basta ganun. Basta lilinaw, basta gamitan mo ng conditioner, no? Ginagawa naman natin kahit papaano naman nakakatulong. At ayun lang. Basta sa mga tropa natin dyan, maraming maraming salamat sa mga nagtatag, sa nagsishare, lalo na shoutout kay Elmer. Bilhin nyo lahat ng mani na binibenta ni Elmer, napakasolid yan. At ito, nandito na kami sa pangalawang pagbababaan. Ito na nga yung pangalawang hakot namin. Itong mga gamit niya, napakabibigat niyan dahil solid siksik. Siksik yung mga sako-sako na yan, kaya medyo nahirapan si Sir. Eh, siya lang ang nagbubuhat. Noong una, syempre, nagtutulong-tulong tayo at binubuhat ko rin naman dahil yung iaangat mo lang yan, eh, mabigat-bigat na rin talaga yan. Napakabigat niyan. Eh, si Sir talagang mukhang solid sa buhatan, mukhang matibay sa buhatan. Kaya, yun. Eh, sabi, wala kasing katulong. May mga lalaki naman ako nakikita rin, hindi lang siya tinutulungan. Pero dapat nga, kahit ano, at buti nga pala, hindi umulan na dyan, hindi na umuulan dyan. At yun, basta maraming maraming salamat kay ma'am dahil nakakwentuhan din natin siya kanina. Dati pala siyang majorette ng Banda 14. At saka yan nga, malapit din kila John John, ayan, Dreads yung ano natin, yung pinaghakutan natin. Tsaka ito, syempre, nagutom tayo, nag-drive-thru tayo ng isang malupitan, isang mabilisan. Dapat doon ako sa loob kakain, pero yun nga, medyo dugyutan na itsura ko at saka nakita ko pa si Insan Rosvic, nakakahiya kasi na may makakita ako. Parang nahihiya ako pag may nakikita ako kasabay, lalo na sa pagkasabay kumain. Yan, yung kakilala ko. At minsan naman nadadalas kunyari, minsan ka na lang kakain, ganitong alanganing oras, may makakasalubong ko pa't may makakita ka pa. Eh, di naman sa ano, basta nahihiya ako ng gano'n. Gusto ko pag kakain na ako, pag yung sarili mo lang, basta may time na gano'n eh, gusto mo lang pagkakain ka yung sarili mo lang. Na wala kang kilala, wala kang kakausapin, wala ka, basta kakain ka lang, kakain ka lang, ayun lang. Eh, yun nga. Kaya ang ginawa ko na lang, nag-drive-thru na lang ako. At saka may kasama naman si Insan. At saka ito, syempre, nasa bayan na tayo sa mga bilisan yan. Pinood trip kaagad natin. Hindi na tayo na kumuha ng soft drinks. Dapat may ano yan eh, may price, hindi pala isinama. At saka yun, maraming maraming salamat pahakot pasakay sa mga tropa natin nagtatag. At saka syempre, beejam Lights and Sounds.
beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.